Ayan, tricolor din yung mga kulay. Tapos yung street light. Tricolor din, pero meron siyang nagbi-blink. Ayan. Nag-iba po yung kulay. Tapos ito, grout na lang yan. Yung kulang natin dalawa. Babayaran ni Master yan. Apat yung nasira, Master.
Lista mo, boss. Sa tubig.
Bitas Macabebe Project po tayo mga boss. Hey, good morning po. Mga viewers natin at subscriber. Shoutout po sa inyong lahat. Bitas Macabebe Project po tayo. Update po tayo dito sa mga nagawa ng mga tropa natin dito. Patapos na po yung ating project dito sa Bitas. Kaya sina Master nandito, tsaka si RJ, si JR. Ayan, dito. Tara mga boss, update po tayo dito sa Bitas Macabebe Project. Patapos na project.
475.
Master, good morning.
Good morning, good morning mga boss.
Ayan, tiles. Ang ginagawa ni Master, sa installation po, yan ah. Mga tiles natin. 30 by 60 po. Dito sa accent sa wall. Yung dating giniba na, Master.
Mga boss.
Ayun, gumanda na yung giniba natin nun.
Yung dating sinira.
Ayun, ginagawa.
Ginagawa na naman.
Ayan, fluted panel. Fluted panel. Tapos ito, mirror glass po lalagay natin dito. Meron siyang cove light dito, strip light lalagay natin. Yan, mga tiles na ini-install naman sa ni JR. 30 by 60 po. Ayan. Yan ang gustong design ni Ate ID, yung anak ni Ma'am Joy. Dito sa dining area. Dito po yung kanyang dining area. Lamesa dito. Tapos mirror glass yan. Ayan, gumaganda na po. Tapos yung mga ilaw dito, pwede na natin install yan. Strip light at saka yung center light.
TV console. Okay na rin. Ayan. Street light na lang po. Saka center light. Itong kwarto, ayan, lumilinis na po. White, street light, saka mga outlet na lang po yung gagawin natin dito. Kaya mga pinto, pwede nang install yan mamaya na, Jay, pakatapos ng ano, mga precast.
Oh, boss, pwede na.
Yung CR natin, tapos na po yung ceiling, yung pintura niya.
Ceiling.
Pero ano pa, basa pa po yan. Tapos ito, pipinturan din po ito. Ano lang yan, yung shower. Yung kanyang shower area, yung lalagay natin dito. Tempered glass. Tapos paglilinis ko muna po yan.
Ano yung mabasa niya, Mada? Hindi, basa niya. Maganda yung pinutol ko. Masakit, mga layo.
Meron design na wave, alon-alon.
Yung kapalit.
Ayan. 30 by 60 po yan. Tapos meron siyang design na wave, parang alon. Ayan ah. Ang ganda. Tapos fluted panel. Cove. Tapos mirror. Ayos. Na JR.
Opo.
Ito, start na dito sa kabila. Huli na po yung sa taas. Ah, masilya. Masilya na po yung mga retouch na naiwan pa. Ayan ah, yung mga dyan. Para makapaglagay na tayo ng mga outlet.
Okay na mga Na? Hindi magamit?
Ito, nabang na natin yung ano, yung wire niya dito. Ayan. Saka yung dito, meron pang habang. Habang na. Pero pa mamasilya ko na rin po ito para ma-final coat na, ma-finish. Ayan. Number 12 na stranded wire po, yung sa mga outlet natin. Ito, papalitan din po ito. Yung mga switch na white series po ilalagay natin. Ano lang po yan, mga classic. Ayan, white series. Tapos, pag natuyo na po yan, pwede natin palinis ito. Di ba tayo pwedeng maglinis yung alikabok, baka malagyan yung ano, yung ating ceiling. Ayan. Tapos na rin po yung mga precast. Pwede natin i-install mamaya yan, yung mga pinto.
Ano yung doon?
Sige, banda. Yung meron. Kusog ko pa. Tama mo likat ng bitis.
Ito yung ano natin, strip light. Tricolor po yan. Yan, napasok yung master dun sa ano. Kasya, master.
Nakasya yan, boss.
Naglagay tayo ng pipe doon sa ano, doon sa ilalim.
Sa akin ng kawan.
Tapos dito kami magsisimula, diretso diyan.
Lambre.
Hanggang dito.
Lambre.
Papasok dun sa loob. Yung kanyang driver lalagay na namin sa taas ng kisame.
It was fall, fall, fall.
Tapos yung switch, ayan, yung switch niya. Lalagyan natin para masubukan kung anong itsura yung nung ating ano, design dito.
Ikaw? When you're cry, down low. Ciao, ciao.
<laughs> Kaso.
Ciao, ciao. Ngayon sinilbi man kung paper.
Kahit pa.
Bayo balbal kang yung tiwal, kaya kasabi ang balbal mo.
Tapos. Ayan, naka-install na lahat. Kaya lang may kulang po tayo ng dalawa. Basag yung apat, Master.
Basag.
Nabasag po yung apat. Binasag ni Master. Lagi na po tayo.
Alin masag.
<laughs>
Nagkalimasag tayo.
Nandagdag tayo ng dalawa para kung may mabasag. Ganyan pala, apat. <laughs> Apat yung nabasag ni Master.
Shot pa rin.
Babayaran mo yun, ha? Babayaran mo yung apat, Master. <laughs> Yan, pinalalagay ko na yung ano ng strip light, yung kapitan.
Bista sa Mamaus.
Yan, tapos grout, pag-grout po natin yung kay Mena.
Master yan eh. Magsalamin. Pati magsalamin. Kaya. May magsalamin. Kita ko.
Yan.
Ikaw.
Okay, ilagyan muna po natin ng temporary switch to para ma-testing natin. Ayan, no? Tricolor din yung mga pin lights. Tapos yung strip light, tricolor din, pero meron siyang nagbi-blink. Ayan, nag-iiba po yung kulay. Tapos ito, grout na lang yan. Yung kulang natin dalawa, babayaran ni Master yan. Apat yung nasira, Master.
Lista mo, boss! Sa tubig!
<laughs> Tubig. Tapos mirror glass. Tapos lagyan pa natin ito ng ano dito. Lagyan pa natin ng ano dyan, ng kahoy. Yung ano, liston. Parang dun, no? Para may cover yung ating ano, strip light. Yan, yung ano, yung wall angle na ilagay natin para meron siyang kapitan yung ano, strip light.
Okay. Yan, naglilinis na yung mga tropa natin. Itong pinto, nalagay na rin po natin. Dito sa master bedroom. Ayan, pati yung doorknob. Ayan, bago rin po yung doorknob niya. Okay. Ito, linisan na po bukas to. Tapos na yung mga plikan. Unti-unting gumaganda na po. At tatapos na yung project natin dito sa Bitas Project. Ayan. So ayan mga boss, hanggang dito na po yung vlog natin. Ayan, maraming maraming salamat po. Bitas Macabebe Project update po tayo. Ayan, nagawa natin. Okay, God bless po.
Ha?